Kuya Al Adventure Vlog TV.
Ay siya, yan na, mag-ano na tayo. Diretso na tayo ng gisa niyan. Yan. Bawang muna, bawang. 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 Habang nag-ano tayo sa bawang. Ayan. Magandang hapon sa mga ano dyan. Ka-adventure natin dyan. Cooking show muna tayo. Kasi hindi tayo nakalabas. Malamig yung panahon sa labas. Kaya nga cooking show muna. Ayan. Sunod natin ang sibuyas. Sibuyas muna. Yan. Paanahin natin yung sibuyas muna. Papa golden brown natin muna saglit lang. Papulahin natin ng konti. Kasi ang adobohin natin, pakpak ng manok at saka may halong atay at saka balon-balunan. Ayan. Ilagay na natin yung ano. Ilagay na natin yung atay at saka balon-balunan na inano natin, nilaga. Nilaga muna natin yan. Kasi frozen yan eh. Pinalambot ko ito muna. Ayan, lagay na natin. Ayan na. Atay balon-balunan. Tuloy-tuloy lang. Ayan. Ayan, sangkutsahin muna natin. Haluin muna natin sa ano natin, sa sibuyas at saka bawang. Halo-haluin muna natin para maano yung lasa niya. Ayan. Sangkutsa muna natin ng maayos. Tapos, ihalo na natin yung Mga pakpak ito, mga pakpak. Pakpak ng manok. Binigay lang sa atin itong mga pakpak to, binigay lang sa atin to. Isang kaibigan nating Masri. Yung kaibigan nating Masri, nagtatrabaho sa Katayan. Kaya binigay ito sa atin. Siguro mga 5 kilo mahigit ito binigay sa atin. Pakpak at saka yung mga ribs ng ano, pinagtanggalan ng laman ng manok. Kasi yung laman ng manok, ginagawang shawarma. Ayan. Ito yung mga ano nila, tinanggal sa manok. Tinanggalan nila ng pakpak. Kasi yung kinukuha nila sa manok, yung ano lang, yung dibdib. Nilagay sa shawarma. Kaya yung mga pakpak at saka mga buto-buto ng manok, inuuwi nila. Kaya binigay sa atin yung mga 5 kilo siguro. Ayan. Sangkutsahin natin ng maigi. Ayan. Lagyan natin ng ano, magic sarap.
Tama na ba yan?
Kasi hindi na tayo naglalagay ng bitsin.
Dagdagan natin.
Magic sarap na yung ginagamit natin. Wala nang bitsin-bitsin. Lagyan natin ng paminta. Paminta.
Diba dapat toyo?
Tsaka lagyan natin ng ano.
Toyo.
Ano kaya, toyo na lang lagyan natin. Toyo. Mamaya na yung patis. Toyo muna, toyo. Toyo. Para malasa yung ano natin. Tama na para maano natin. Baka umalat eh. Ayan. Haluin mo natin konti.
Ah. Kaya madami itong ginagawa ko, itong niluluto ko, marami ito kasi more on ulam ang kinakain ko. Nagbawas ako sa kanin, ulam naman. Lagyan natin ng takip muna.
Patay mo na.
Oh. Ayan na. Mukhang ano na. Haluin natin maigi para yung sa ilalim mapunta sa taas. Hiwa tayo ng ano, sili. Lagyan natin ng sili. Siling malalaki at saka yung maanghang. Lagyan natin ng maanghang. Yan. Para sumarap. Haluin natin, haluin. Ayan. Ayan na. Mga ka-adventure, medyo masarap na ito. Tikman natin. Baka kulang sa alat, idagdagan.
Tabang.
Ayan na. Lagyan na kaya natin to ng ano, patis. <laughs> Patis. Patis, patis. Haluin natin konti, haluin. Halo lang, halo. Ang sarap nito pag medyo maanghang to eh. Mukhang kulang yung ano eh, sili natin pula.
Ano, tama na yan?
Naglalaway na ako.
Kapanglaway.
May kanin na ba tayo?
Mm. Wow.
Kasya?
<clears throat>
Saan na kayong lagayan ko rito na ano?
Lagyan kaya natin ng ano yan. Dapat dinagdagan natin sili. Nakakapanglaway yung ano. Sarap yan. Medyo half cook lang ano. Sandukin na natin para ano na yung ano, bahaw dyan. Tumba na yung kalahating rice cooker. Aba, kung si Anding ang nandyan, sabihin ni Anding na naman, ang sakit na ng tiyan ko. Sabi ng dalawang bata, ang sakit na ng tiyan ko. Dalhin na natin yan sa ano, sa pagpwestuhan. Pwesto, pwesto, pwesto. Kaya. Kaya ang init, kaya, sige. Pwesto.
Gulang na natagpuang patay sa masukal na lugar sa Sariaya, Quezon. Ayon sa mga pulis, pauwi na ang bata noong Sabado kasama ang isa pang batang babae na nakasalubong nilang suspect. Sabi raw sa kanilang suspect, ihahatid sila sa kanilang mga magulang. Pero dinala sila sa gubat at doon
Patay muna yan.
Pwesto muna, pwesto.
at iginapos.
Para matibag yung kalahating rice cooker. Maraming salamat.